Sa gitna ng isang engrandeng kasal na tila isang perpektong panaginip para kay Zeinab Harake at Ray Parks Junior, umalingawngaw ang isang isyung hindi inaasahan, ang di umano'y hindi pag-imbita sa sariling ina ng bride sa mismong araw ng kasal. Ano nga ba ang relasyon ni Zeinab sa kanyang ina? The Philippines Showbiz List presents detalye sa tunay na relasyon ni Zeinab Harake sa kanyang ina. Noong twenty twenty-one, ibinahagi ni Zeinab Harake sa kanyang YouTube vlog ang isang makabuluhan at tapat na kwento ng kanyang nakaraan, isang bahagi ng kanyang buhay na puno ng hirap, kakulangan at pagsubok. Sa episode na ito, tinalakay niya ang masalimuot na karanasan nila ng kanyang ina na si Maria Fe Ocampo, panahon kung kailan iniwan sila ng kanyang amang Lebanese at nagsimulang gumuhit ang maagang anyo ng kanilang pakikibaka sa buhay. Hindi naging madali ang pagpapalaki kay Zeinab sa gitna ng kawalan ng ama at ang limitadong kabuhayan. Ang kanilang pamilya ay dumaan sa matitinding pagsubok. Dumating ang mga araw na wala silang makain at may mga panahong nawalan sila ng tirahan. Ang paminsan-minsang pagkakaroon ng bahay ay hindi rin sapat upang masabing maayos ang kanilang pamumuhay. Dahil kadalasan, ang mga tirahang ito ay walang kuryente at tubig. Ang mga basic needs ay hindi madaling maabot at ang bawat araw ay tila isang hamon kung paano sila makakatawid. Lumaki si Zeinab sa kahirapan, ngunit sa halip na panghinaan ng loob, naging aral ito sa kanya. Natutunan niyang magsumikap, tumayo sa sariling paa at unahin ang pamilya sa lahat ng bagay. Sa gitna ng kadiliman ng kanilang sitwasyon, nakita niya ang walang kapantay na sakripisyo ng kanyang ina na sa kabila ng lahat ay nanatiling matatag at hindi kailanman sila iniwang magkakapatid. Ayon kay Zeinab, labis ang kanyang paghanga sa kanyang ina dahil hindi ito kailanman lumayo o sumuko sa kanila, gaano man kahirap ang buhay na kanilang pinagdaanan. Habang ang iba ay maaaring bumitiw sa ganitong sitwasyon, nanindigan ang kanyang ina upang ipaglaban ang kinabukasan ng kanilang pamilya. Ang masaklap na yugto ng kanilang buhay ay hindi kinahiya ni Zeinab. Sa halip, tinanggap niya ito bilang bahagi ng kanyang pagkatao, isang pundasyon na humubog sa kanyang lakas at determinasyon. Ang mga karanasang ito ang nagsilbing paalala sa kanya na ang bawat tagumpay ay may kaakibat na sakripisyo at ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa tibay ng loob at malasakit sa pamilya. Sa paglipas ng panahon, unti-unting bumuti ang kanilang kalagayan. Ang pagbabalik ng kanyang amang Lebanese sa kanilang buhay ay nagdala ng suporta na matagal nilang kinailangan. Bagamat masalimuot ang pinagmulan ng kanilang pamilya, nagsimula itong muling buuin sa pamamagitan ng pagkilala, pagtanggap at pagbibigay ng nararapat na tulong.
Zeinab adopted a child with the help of her mother. Sa murang edad na labing walo, hinarap ni Zeinab ang isang matinding responsibilidad na hindi inaasahan. Sa tulong ng kanyang ina, isinagawa niya ang desisyong ampunin ang isang sanggol na nooy may karamdaman sa dugo. Ayon sa mga ulat, si Lucas ay inilahad sa kanila ng isang matandang babae na kaibigan ng kanyang ina, isang nagtitinda lamang ng banana cue. Hindi kayang alagaan ng tunay na magulang ang bata, kaya't humingi ng tulong ang matanda at dinala ang sanggol sa kanilang pamilya. Ang panahong yon ay hindi rin madali para kay Zeinab. Wala siyang kasintahan, wala rin siyang plano pa noon na bumuo ng sariling pamilya. Ngunit nang makita niya ang sanggol na si Lucas, tila naging malinaw sa kanya na siya ang itinalaga upang maging ina ng batang yon. Tinulungan siya ng kanyang ina sa proseso, lalo na sa mga legal na aspeto ng pag-aampon. Sa simula, sa pangalan ng kanyang ina inilagay ang mga papeles ng bata, ngunit kalaunan, nais ni Zeinab na ayusin ang mga dokumento upang siya mismo ang kilalaning legal na magulang. Pinili ni Zeinab na palakihin si Lucas isang bukas na kapaligiran kung saan alam ng bata na mayroon siyang maraming ina na nagmamahal sa kanya. Ang kanyang biological mother, ang lola niya na ina ni Zeinab, at si Zeinab mismo na nagsilbing pangunahing tagapag-alaga at ina sa araw-araw. Habang lumalaki si Lucas, naging bahagi na rin siya ng buhay ng mga mahal ni Zeinab. Isa na rito ang kasalukuyang karelasyon ni Zeinab na si Bobby Ray Parks Junior Zainab's mother was allegedly barred from attending her wedding. Sa gitna ng isang engrandeng kasal na tila isang perpektong panaginip para kay Zeinab at Ray, umaalingawngaw ang isang isyong hindi inaasahan. Ang di umano'y hindi pag-imbita sa ina ni Zeinab sa mismong araw ng kasal. Habang punong-puno ng saya, ganda at kilig ang mga eksena sa kasal, may isang kapansin-pansing detalye ang napansin ng mga mapanuring mata ng publiko. Wala ang ina ni Zeinab na si Maria Fe. Ang tanging kasama ni Zeinab sa paglalakad patungong altar ay ang kanyang ama. Kaagad itong naging paksa ng matinding espekulasyon. Nag-ugat ang usap-usapan sa social media nang magbahagi ng obserbasyon ang isang netizen na di umano'y nakita si Maria Fe sa isang convenience store sa Cavite noong mismong araw ng kasal. Ayon sa salaysay ng netizen, tila may pagkadismaya sa tono ng pananalita ni Maria Fe at nagpahiwatig ito ng disappointment sa hindi pagkakasama sa isang napakahalagang okasyon sa buhay ng kanyang anak. Hindi nagtagal, inusisa ng mga netizens ang social media accounts ni Zeinab at ng kanyang ina. Wala nga bakas ng presensya ni Maria Fe sa mga larawan o video mula sa kasal. Ang mas lalong nagpasiklab sa haka-haka ay ang mga cryptic post ni Maria Fe sa kanyang Facebook stories. Tumatalakay ang mga ito sa temang emotional pain, toxic people at mental health na para bang may kinukubling sama ng loob o saloobin.
Sa kabila ng lumalabas na usapan online, isang maikling paliwanag lamang ay binigay ng manager ni Zeinab na umano'y hindi maganda ang pakiramdam ni Maria Fe kaya hindi ito nakadalo. Gayunpaman, hindi ito nakapigil sa patuloy na pagbubunyi ng mga haka-haka, lalo tila hindi batid sa publiko na may matagal ng tensyon o issue sa pagitan ng mag-ina. Ilang mga netizens ang nagpahayag ng suporta kay Maria Fe. Sinasabing wala raw karapatan ang sinumang anak na iwan ang sariling ina sa isang mahalagang yugto ng buhay nito. Ngunit sa kabilang banda, may mga nagsusulong din ng ibang panig na baka may malalim na dahilan kung bakit nagdesisyon si Zeinab na limitahan ang pagdalo ng kanyang ina sa kasal. May mga aligasyong lumabas na nagsasaad ng di umano'y hindi magandang pag-uugali ng ina, kabilang na ang pagiging agresibo sa mismong araw ng kasal at pagkakaroon ng alitan sa mga kamag-anak. May nagsiwalat pa na may dalang baril umano si Maria Fe sa lugar ng kasalan at binansagan siyang racist sa asawa ni Zeinab. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling tikom ang bibig ni Zeinab tungkol sa issue. Hindi pa siya nagbibigay ng opisyal na pahayag o paglilinaw tungkol sa mga lumalabas na akusasyon at kwento sa social media.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!